Mga kadilim, naaalala niyo ba noong bata pa kayo kung gaano kahigpit ang bilin ng mga magulang tuwing dapit hapon? Huwag maglaro sa labas, huwag magsaboy ng tubig, huwag manggulo ng kung sino-sino, lalo na ng mga hindi nakikita. Ngayong gabi, may isang liham tayong natanggap, isang kwento ng kabataan na hanggang ngayon ay dinadala pa rin ng nagpadala at ikinakatakot niyang balikan. Kung kayo nakatama ng hindi nakikita, anong gagawin niyo? Susunod ba kayo sa mga bilin ng matatanda o matutulad kayo sa sinapit ng sumulat ng liham na ito? I-share mo naman sa comment section. Kuya Jovie, sana mabasa mo itong kwento ko. Hindi ko talaga malilimutan ang nangyari sa akin nung bata pa ako. Kasi hanggang ngayon, dala ko pa rin ang takot at kaba sa tuwing maaalala ko yun. Magandang gabi, Kuya Jovie. Ako po'y sumulat para ibahagi ang isa sa pinaka hindi ko malilimutang karanasan noong ako'y bata pa. Nangyari ito late nineties, summer vacation, at ako'y nasa elementarya pa lamang, mga sampung taong gulang. May kapatid akong dalawang taon ang agwat, at gaya ko, mahilig din maglaro sa kalsada sa harap ng bahay namin. Gawain ng kapatid ko tuwing hapon ang magsaboy ng tubig sa lupa sa tapat ng bahay para hindi maalikabok. Noon, hindi pa sementado ang daan at poso lang ang gamit namin sa pag-iigib ng tubig. Minsan, nainggit ako sa kanya at nagpumilit na ako naman ang magsaboy. Habang nag-iigib ako, hindi ko napansin na malapit na pala mag alas sais ng gabi. Pinagsabihan pa ako ni nanay, "Anak, tama na. Baka makatama ka ng hindi nakikita." Pero matigas ang ulo ko. Hindi ako naniwala sa mga ganon, kaya nagpatuloy ako. Hanggang sa bigla na lang. Habang nakatayo akong nag-iigib, parang may kung anong humila sa kaliwang paa ko. Nag-twist ito ng kusa kahit hindi naman ako gumalaw. Napaupo ako sa sakit.
Kinagabihan, nagsimula na ang totoong bangungot, para bang sinusunog ang laman ng binti at paa ko. Hindi ako makalakad, hindi ko maitapak sa sahig, halos mabaliw ako sa kirot. Iyak ako ng iyak habang ang nanay ko ay paulit-ulit na nagsasabi na siguro raw nakatama ako ng hindi nakikita. Pinahiga nila ako, pinalagyan ng unan ng paa ko para mas mataas sa ulo. Medyo gumaan ang pakiramdam at nakatulog din ako sa sobrang pagod. Pero kinabukasan, nagbalik na naman ang sakit. Hindi agad, kundi tuwing sasapit ang alas singko medya hanggang alas sais ng gabi. Eksaktong oras, gabi-gabi. Isang buwan akong ganoon, Kuya Jovie. Maghapon akong normal, nakakapaglaro, nakakatakbo, pero pagsapit ng dapit hapon, para akong pinapahirapan ng, ng kung anong nilalang. Halos mawalan ng pag-asa si nanay at tatay, lalo pat papasok na ang pasukan. Dinala nila ako sa isang albularyo, pero lalo lang lumala. Hanggang sa isang tiyahin ko ang nagrekomenda ng mas matanda, mas kilalang manggagamot. Hindi ko malilimutan ang ginawa niya. Naninigarilyo siya habang may hawak na dalawang baso ng tubig. Pinugahan niya ng usok ang tubig habang may binubulong na mga orasyon. Pagkatapos, nagsulat siya sa maliliit na papel, nilublob iyon sa tubig, saka muling binugahan ng usok at orasyon. Pinainom niya sa akin ang tubig na iyon, pero hindi ang papel. Nakadama ako ng kakaibang lamig sa katawan ko. Parang unti-unting may humuhugot ng sakit palabas. Pagkatapos, ibinalot ni nanay ang papel sa itim na tela, tinahi, at ginawang palawit na kwintas. Tinawag iyon ng albularyo na panubol, proteksyon laban sa mga nilalang na nagparusa sa akin. Simula noong gabing iyon, nawala ang sakit. Hindi na bumalik. Suot ko ang panubol hanggang high school at kahit noong alisin ko na bago mag-college, hindi na ako muling ginalaw. Pero ang pinakakinatatakutan ko, Kuya Jovie, ay ang sinabi ng albularyo bago kami umalis. Nakatama ka ng nuno. Galit sila. Mabuti na lang, nahabol pa kita. Hanggang ngayon, nasa probinsya pa ang panubol na iyon. Hindi ko itinapon, hindi ko rin maitulak ang sarili kong gawin iyon. Sa tuwing nakikita ko, bumabalik ang alaala ng mga gabi ng matinding kirot at ang malamig na pakiramdam na may nakatingin sa akin tuwing dapit hapon.
Kuya Jovie, hanggang ngayon, tuwing mag-aalas sais ng gabi, hindi ko maiwasang mapatingin sa labas ng bahay. Baka kasi hindi pa sila tuluyang tapos sa akin. Lubos na gumagalang, Krisha. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovie ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.